Welcome back! <clears throat> Mga ka-AlDub, ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At syempre, panibagong update na naman po tayo. Ito yung mga kaganapan ni Alden Richards na kung saan trending na naman at pinag-uusapan ang kanyang pagiging piloto. Na kung saan na naman po mga ka-AlDub, marami na naman photos ng throwback kasama si Maine sa episode po ng, sa mga hindi po nakakaalam, nagkaroon po ng palabas po ito sa GMA Kapuso na kung saan nga po piloto si Alden, tapos si Menggay, sa Eat Bulaga rin po yun. Hindi ko na po maalala kung ano po yung title nun mga ka-AlDub, pero kapag ka nakita natin ang isang bagay, maaalala po natin kung anong titulo nga po yun. Yan ang pagkakaiba mga ka-AlDub kapag ka <clears throat> umiidad ka na. Di po ba? Gaya nga po ng mga mamis, mga titas na sinasabi sa akin na kaya po talaga ako minsan nagto-throwback video, throwback picture. Doon lang po kasi nila naaalala. Alam nyo naman po lahat ng karamihan ng mga fans ni Alden at ni Maine ay mga mamis tsaka mga titas. At siyempre sama na natin ng mga senyor na naaalala lang po nila yung mga bagay-bagay kapag nakikita po nila. Gaya nga po ng sinasabi ko sa inyo, gaya nga po ng pinapaliwanag ko, na kapag nag-post ako ng video, marami nagre-react, marami nagkokomento, marami nagsasabi na, alam mo Mr. Destiny, kung hindi dyan sa video na yan, wala akong maaalala. Hindi ko maaalala yung mga bagay-bagay na kumbaga dati kong ginagawa na nakalimutan na. Di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, may mga point mga ka-AlDub na talagang makakalimutan mo sa tagal na, di po ba? Tapos mapapaisip pa kung kailan nga po ba yan, masyado nang matagal yon, nakalimutan ko na, pero nang dahil sa post ni Mr. Destiny na numbalik, yan ang isa sa nagugustuhan ko. Yan ang isa sa pinapaliwanag ko. Kaya nga po kita nyo naman po yung mga update at yung mga ganapan ni Mr. Destiny, di po ba? Although throwback po yung pinapakita ko, pero ramdam po ninyo. Ramdam ninyo ang presensya ng AlDub Nation. Itong pag-uusapan natin ay nakakataba na naman po ng puso. Post ni Menggay na kung saan talagang parang dinideclare na nga po talaga ng dalawa. Hindi po ba blooming si Alden, si Menggay? Energetic naman po si Alden. Hindi ito nagkakataon ha, talagang sinasadya po ito ni Maine. Para nga po makita ninyo kung bakit nga po ba talaga, kumbaga angat na angat ang AlDub, kung bakit nga po ba <clears throat> <clears throat> Hanggang ngayon, kampante po kami. Di po ba? Patunay lang po yan na hindi po kami basta-basta matitibag. Patunay po yan na hindi po kami, <clears throat> pasensya na po kayo, na kumbaga madadala sa mga bagay-bagay na sinasabi nila. Kaya nga po ako hindi basta-basta nagpapatalo at never po tayong nagpapatalo. Dahil alam naman po natin na sila Menggay at si Alden ay nagkakaintindihan at nagkakaunawaan. Gaya nga po ng OOTD na to. Pero bago nga po natin pag-usapan yan, paalala ko lang po, huwag nyo na po kasing ipilit na yung pagpunta lang ni Alden doon eh dahil lang po sa pagtulong. Marami pong nag-react <clears throat> na ibang mga netizen. Marami po ang nagbibigay ng tulong. Marami po ang nagpadala ng tulong. Pero hindi po sila personal na pumunta. Nagpaabot lang ng tulong. Ibig sabihin, nagbigay din po sila. Kaya lang hindi katulad daw ni Aldenrichards na talagang personal na inabot. Di po ba? Kaya nga sabi ko nga dun sa mga nagre-react, bakit kailangan ni si Alden pa? <clears throat> Hindi po ba? Bakit kailangan si Alden pa? Dahil nga po malapit sa kanya yung taga Bulacan. Common sense na lang po. 5 years, 2015 hanggang 2018, at 3 years na namalagi si Alden sa Laguna, sa Bulacan. Pero siyempre, mga KA-AlDub, maraming magre-react niyan. Oh, fake news na naman yan si Mr. Destiny. Hindi totoo yan. Puro ka lang paasa, puro ka lang ganito. Lahat ng sinabi mo, walang kakwenta-kwenta. Di po ba? Yun naman po mga KA-AlDub yung sinasabi natin eh. Yun naman po yung, kumbaga, lagi kong pinapaliwanag. Lalo na nga po kapag ang pinag-uusapan, eh ang real life couple, di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo mga KA-AlDub, relax lang, di po ba? Kampante lang po kayo, maging matatag, lalo na po ngayon naramdam na ramdam mo ang presensya ng AlDubnation. Kaya nga sabi ko sa inyo mga KA-AlDub, relax lang po kayo, maging kampante, di po ba? Huwag po kayo magpapa-apekto at huwag po kayo magpapadala. Lalo na po yung sinasabi at pahayag ng iilang kritiko. Yung nagsasabi, hindi, fake news ka, Mr. Destiny. Yung mga sinasabi mo, hindi totoo, walang katotohanan niya. Wala naman pong problema eh. Hindi naman po ako namimilit. <clears throat> Lalo na po ngayon na tinutulungan tayo ni na Alden Richards at ni Maine Faulkerson. Kita nyo lang po yung OOTD ng dalawa, same na same na naman po eh. Yung ngiti ni Menggay, di po ba tumutugma sa panahon? Kahit na kumbaga maraming mga reaksyon, maraming komento, tignan mo pa rin mga kaAlDub. Di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, relax lang po kayo. Maging kampante, maging matatag. Huwag po kayong magpapa-apekto basta-basta at syempre huwag po kayong magpapadala sa mga sinasabi po ng iilan. Kasi normal lang po yung mga kritiko. Andyan lang po yan. Basta ang importante po, yung mga ganap ni na Alden at ni Menggay, tumutugma naman po talaga sa atin. Bagamat maraming istorya, maraming kwento, at least alam po ninyo. Alam po ninyo na masaya po tayo. Alam po ninyo na hanggang ngayon, hindi tayo natitinag. Hanggang ngayon, nananatili tayong nakatayo. Nananatili tayong kampante. Yun naman po yung importante, di po ba? Yun naman po yung lagi kong sinasabi. Bagamat maraming issue po, maraming kwento, di po ba? Pero okay lang, at least mga kaAlDub, ramdam mo, po ba, ramdam mo ang presensya nila Menggay at ni Alden. Kaya nga sabi ko sa inyo, kung titignan nyo po bawat update natin, bawat mga kaganapan, talagang tumutugma naman po kina Alden at kay Maine. Gaya po ngayon, masasabi nga po ba nila na hindi magkasama yung dalawa? Masasabi nga po ba nila na walang update ang dalawa? Kung nakikitaan naman po sa mga kaganapan ng dalawa? Sa OOTD lang, alam na alam nyo na po eh, na talagang nag-uusap at masasabi natin 101%. Di po ba? Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay lagi lang po kayong tututok dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga bago at sa mga latest na i-upload po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mamis, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.